Isa pang treat ang handog namin para sa mga katribe. Alam naming marami sa inyo mahilig sa mga sweets. Pero this time around, indulge yourself to locally made kakanin. Yum, yum!
Kung ang pagiging sweet tooth ang pag-uusapan, talagang ang mga Pinoy ay mahilig sa mga matatamis dahil mula sa Luzon hanggang sa Mindanao ay may kanya-kanyang specialty ang bawat lalawigan. May sinabalo o suman mula sa Cagayan Region two na gawa sa binalot na malagkit sa dahon ng saging at niluto sa mga bamboo tubes. Sa Region four naman, sa Laguna matatagpuan ang Espasol, Puto Biñan Special, Masapan de Pili at Buko Pie. Iraid naman at kalingking ang matitikman sa Bicol Region o Region five. Punta naman tayo sa Visayas. Ipinagmamalaki ng Region seven ang Cebuano Corn Pudding, Binuhang Gabi, Bukarilyo at Binagol. Nakakagutom talaga! Kung gusto ninyong subukang gumawa ng mga homemade kakanin, madali lang to basta kumpleto sa sahog at sa kagamitan. Gaya na lang ng bibingka. Malagkit na bigas, gata, asin, asukal, anis lang ang kailangan. Pakuluan ang gata, malagkit at asin hanggang sa pawang mauubos na ito. Idagdag ang pulang asukal sa mababang init at ibuhos sa pan na may dahon ng saging. Ibuhos sa ibabaw ng dahon ng saging ang cocoa cream at asukal at ngayon ay pwede na itong i-bake hanggang sa golden brown na ito. Ang dali lang, di ba? Kung biko naman ang hilig ninyo, ganito lang ang proseso. Pareho lang gaya ng pagsasaing at sa isang saucepan ay tunawin ng brown sugar, cocoa milk at vanilla extract. Pag natunaw na ay idagdag ang malagkit hanggang sa maluto. Ilagay sa bilaong may dahon ng saging. Kaya sa susunod na mag-crave kayo ng mga sweets, look no further dahil tiyak na may kakaning tunay na swak sa panlasa ninyo.